Hi guys! Before ko simulan ang video na to guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat, sa aking mga subscribers and sa mga viewers dahil naka 1,000 subscribers na po ako guys sa aking YouTube channel na to. So ibig sabihin, pwede na akong mag-earn ng money through ads. So pwede ko na sabihin ngayon guys na please don't skip ads. So sana guys, patuloy lang kayong manood ng aking mga videos at sana mabigyan ko kayo lagi ng mga infos about dito sa mga videos na ina-upload ko. And guys, again, thank you, thank you so much. And here I am again guys. Ngayon, papakita ko na sa inyo yung mga handmade bracelet na nagawa ko. And after a few days, ito yung mga nagawa ko guys. <laughs> A few days lang naman. Here. Ayan na yung mga nagawa ko guys. Sinundan ko lang yung detail niya sa YouTube, sa mga tutorial. So, ito yung nagawa ko. I think meron akong 11 bracelets dito or 10, I think. So, papakita ko sa inyo guys isa-isa. Medyo hindi madali ang, well, madali naman siya. Madali yung steps. Kaya lang parang matrabaho siya. Matrabaho ba yung tamang term? Ano siya guys? Yung kailangan ng tiyaga. Ayun. Matyaga. Kailangan talaga matyaga ka. Tsaka, kagaya ko na nagsasalamin na ako, malabo na yung paningin ko. So, ang liliit, guys, ang liliit yung ano, tapos nasira pa yung needle ko. So, kailangan ko tuloy, ano siya, i-mano-mano gawin. Walang needle na gamit, kundi, ano lang, yung direktang, ano, string. So, first, ipapakita ko yung aking ginawa. Ito, guys. Yes. So, meron na, lalagyan ko na siya ng lock. Ayan yung kanyang lobster clasp. Ayan. Tapos dito guys sa dulo, naglagay ako nitong ano niya, clasp. Clasp yung tawag nito. And then, ayan o. Oh. Yung pinaka ganito niya guys. Labo naman kasi. Ayan o. Oh. Yung pinaka, ayan, there. Ayan. Tapos, ito guys, ito yung tinatawag na connecting ring. Ayan. Di ba, umorder ako niyan guys ng isang pack. So, sa isang pack, meron siyang 200. So, sa isang bracelet, naglalagay ako ng 3 pieces. So, ayun, madami naman yun. Marami naman. Dinivide ko siya, guys, yung 3 pieces niya. Dinivide ko siya sa, ano, sa 200. So, makakagawa naman ako ng 60 bracelets na meron tigti 3 pieces nitong connecting ring. So, ayan. Flower, flower lang siya, guys. Tapos, ayan, black and white siya.
Yan. So, pinag-iisipan ko pa kung magkano ko siya ibebenta. Gusto ko sana siyang ibenta, guys, ng ano, ng 10 pesos. Pero, parang hindi kaya sa 10 pesos kasi grabe yung effort na nilaan ko dito. Tapos, hindi naman nakakabili ng mga ganitong bracelets na nasa halagang ano lang. Tapos, ire-resell mo. Makukuha mo ng magkano lang, tapos ire-resell yung mga ganitong designs, di ba? Tapos, hindi siya yung parang garter lang, tapos is, ito may lock talaga siya, guys. Tapos, kaya ginawa ko tatlo para meron siyang adjustan. Kung masikip, kung medyo maliit yung kamay, so pwede na dito sagad. So, kung medyo ano, medyo masikip yung dito sa sagad, so dito sila sa pangatlo. Kasi yung sukat nito, guys, tingnan ko nga. Ito, sukat-sukat lang siya sa akin. Hindi ko siya inano na medyo maluwag kasi nga mga bata yung customers ko, guys. Medyo, syempre, maliliit yung pinaka-wrist nila compare dito sa akin. So, ito, ano lang sa akin, sagad lang, parang fit lang. Sa kanila siguro medyo ano yan, ganyan siya. Medyo loose ng konti. So, hindi naman siya, meron naman ditong, ano, medyo mas maiksi. Ito namang isa, guys, ay gold. Black and gold naman. So, medyo mas maiksi ito. Ayan. <laughs> Sobrang tiyaga ako, guys, sa mga ganito, no. Mga abo-abobot. So, ito naman yung isa, guys. This is color gold naman. Ayan. Medyo pale lang dito sa camera. Kasi, ayun, medyo pale yung ano ko, yung camera. Or sa ilaw ba. Medyo mas matingkad siya in person. Pero, ayan, gold, black, and gold. There. Tapos, gumawa naman ako ng my favorite. Kasi talagang pang mga pangbata yung kulay. At ito din yung nagustuhan ng little girl ko. Kasi gagawa ko din siya. Ano naman to? Pink, white, and gold. So, three colors siya na nandyan. There. Oh, super cute. Diba? May ano siya, hindi siya yung basta-basta lang bracelet na pucho-pucho lang na ano, yung tigi-isang beads lang ilalagay sa ano, tapos may something lang dyan na charm. Ito kasi talaga pinaghirapan ko siya, guys. And then, meron ako ditong color blue, blue with gold naman. Ayan. Ayan, pinag-isipan ko din maigi, guys, yung mga color combination nito para naman mas attractive siya tingnan. Ayan, tapos hindi siya magmukhang jologs. There.
Blue and gold, and then, dahil may red din ako, yan. Hinaluan ko din yung red ng white. Ayan. Flower, flower pa din. Ayan, red and white. And then, itong fuchsia pink na meron ding chalk white, glossy chalk white yung hinalo ko na beads. There. Super duper cutie. Pa-flowers din yan, guys. Actually, puro pa-flowers yung ano nito. Then another red. Red naman na may halong gold and black. Eh, yung isa kanina is yung may white. Pero mas nagagustuhan ko to yung ito. Parang ang klase niya. Tapos, ano siya. Parang pang mature na siya. <laughs> Pwede siya sa dalaga. Mga dala-dalagita na dyan. Nakakaputi din siya, guys, so, sa kamay. Ayan. Tapos, dahil meron din na yung violet dito na may pagka-lavender, lavender. Ayan. Ano lang, napaka-light lang ng pagka-purple, pagka-violet niya. Ayan, oh. So, parang all white, parang white na siya tingnan. Pero ganyan yung eksena niya dyan, guys. Yung pinaka-highlights niya is, ano, white. Ayan. There. And then, syempre, meron din tayong blue. Blue with white. Ayan. Napakapino nito, guys. Tapos pag gumawa ako, nakaganon na ako. <laughs> Nanakit yung puwet ko tsaka yung balakang ko kasi mali yung ano ko, posisyon. Dapat pala pag gumagawa nito, may sandalan talaga yung upuan. Wala, pag gano'n na ako, guys, gumagawa. <laughs> Kubain na nga ako pag nakatayo yung posisyon ko. Lalo ako magiging kuba tingnan nito. Pero ayan, super worth it naman kasi ayan ang cute ng mga nagawa ko, guys. Diba?
And then ito guys, ito yung talaga pinakauna kong nagawa. Ayan oh. Hindi talaga dapat to ganito yung design niya. Hindi talaga dapat ito. Nasasayangan niya ako nito eh. Kasi dapat pang highlights highlights lang to. Hindi to buong ilalagay dyan. Kasi mas ano yung price nito kaysa dito. Kaya lang, nabitin ako guys sa tali. Kasi nagtitipid ako sa tali. Pero mas mapapalpak siya. So ako, kailangan pag gagano ako, yung mahaba, hahabaan ko na talaga. Okay lang may sobra. Magagamit ko pa naman yun sa mga rings. Nagawa naman ako ng mga rings din. So, ayun. Tsaka marami naman palang laman yung isang, ano guys, yung isang buo, yung isang rolyo ng string. Marami naman pala siyang laman. So, ito, ginawa ko na lang para, ito kasi guys, maaksaya siya sa tali pagka pa ganito. Kasi dalawa yan na, yung tali, yung isang taling ganun, itinutupi ko yung pa ganun. Ayun, basta sinundan ko lang siya guys sa ano, mga tutorial. Kung may plano din kayong magawa ng mga ganitong bracelets guys. Maraming mga ano, bracelet tutorial na iba-ibang designs magagawa. Ayan. Sa YouTube. Ayun, ito mermaid pearl. Ang cute lang. Pero maganda pa din naman. Pero siguro mas iba yung price nito kaysa dun sa iba. And then, syempre, ang black, black with gold. Sobrang nagandahan ako nito, guys. Ayan, oh. Gusto ko siyang gamitin. <laughs> Ayan. Baka ano niya, so, it looks classy, diba? Yan ang cute lang niya. Ang ganda ng pagka, ano niya. Ang ganda ng combination niya with gold. Black with gold. Here. And then guys, itong last, syempre ang ating assorted color. Yung tawag ng aking piya ay rainbow colors. <laughs> Ayun guys, so iba-ibang kulay siya. Tapos, sinaluan ko lang siya guys ng gold. There, ayan. Ayan, tatlong connecting ring yan. Tapos ito. Ayan. Para mas mabilis guys, dapat meron kayong tools na gamitin pag bubukahin nyo to, tsaka pag ibubuka nyo to, tsaka i-close. Ayun, gamit ko is long nose pliers <laughs> na, ano, na dito sa aking partner. Kinuha ko lang. Tapos, meron akong ano dyan, nipper. <laughs> Para dalawa silang pag ano, kasi masakit yun sa kamay. Tsaka, syempre, ang aking mga kuko ay mapupudpud pagka mga daliri ko lang yung gagamitin ko. So, ayun guys, it's so cute.
Ayan. Hindi ko pa siya nadi-display kasi syempre, masyado pang ano, alanganin. Ito pa lang nagagawa ko. Goal ko guys, gumawa ng 50 pieces niyan. So sana mabenta siya. Sana mag-click. And then, pag marami na akong nagawa, kahit hindi pa nag-50, bibili ako guys ng ano niya, bracelet rack na pwede kong pag-displayhan ng mga bracelet na magiging attractive siya tingnan. Meron ako nakita guys, may target na ako sa Lazada or sa Shopee ba. Then, isi-share ko din sa inyo kung anong klaseng rack yung mabibili ko. So yun guys, abangan nyo yung iba ko mga bracelet na gagawin. Eh, papakita ko din sa inyo kapag nakapag 50 pieces bracelet na akong gawa. So sana yung mga beads na nabili ko nun ay umabot siya ng ano, makagawa yun ng 50 bracelets. Kasi madami yun eh. Feeling ko nga hindi halos nababawasan kahit ayan oh, may mga nagawa na ako pero parang wala pa ding nababawas dun sa beads. And minsan nakakapanghinayang kasi hindi maiwasan guys na may nalalaglag. At syempre hindi ko na makita ang liliit nun. Nalalaglag siya, nahuhulog. So yun, so cute. I'm happy sa mga nagawa ko. So after nito guys, after nitong video na to, <laughs> sisimulan ko na ulit yung paggagawa. Dito, nag-uubos talaga ako ng oras dito guys. Kasi nakakalibang din naman siya. And then, hindi naman masasayang yung oras ko kasi pagkakakitaan ko naman siya. Diba? So yan guys, sana nag-enjoy kayo at nakakuha kayo ng ideas dito sa mga pinaggagawa ko, sa mga pinagpo-purchase ko. And sana patuloy kayo manood pa din sa aking mga videos na i-upload. So, yun lang guys. Thank you so much and see you on my next video.